3 taon na ang nakakaraan, ngunit sariwa pa rin sa alaala ng mga taga-barangay Muzon ang kasula-sulasok na amoy na nagmumula sa Mandilag Waste Site na nagdulot ng malaking perwisyo sa mga residenteng namumuhay malapit dito. 3 taon na ang nakakaraan, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa naitatayo o nasisimulan man lang ang ipinangako ng nakaraang administrasyon na sports complex sa nasabing dump site. Ano nga ba ang kalagayan ng nasabing lugar sa ilalim ng pamumuno ng bagong punong bayan Mayor Janet de Leon Mercado matapos itong maipasara? Tuluyan na ba itong pinabayaan? Halina't ating alamin. Sa ilalim ng pangunguna ng ating ina ng bayan Mayor Janet de Leon Mercado, sa pag-alalay ni Vice Mayor Carlito Gonzaga at sa tulong ng ating Governor Rebecca Ynares at butihing kapitan ng Muzon Captain Angel Bugloy Cruz, ay tuluyang naipasara ang dam site na matatagpuan sa nasabing barangay. Taong 2013, inilunsad ng ating Governor Rebecca Nini Ynares ang Ynares Ecosystem o YES Program na siya namang sinuportahan ng ating bagong halal na Mayor Janet de Leon Mercado at pangatlong termino sa panunungkulan bilang punong barangay Captain Angel Bugloy Cruz. Alinsunod sa YES Program, nagsagawa ang pamunuang bayan ng Taytay ng malawakang paglilinis ng mga creek sa paligid ng dating dump site bilang paghahanda sa mas malaking pagbabago ng nasabing lugar. Ito ay ginanap sa Barangay Muzon na unang sinuportahan ng punong barangay Angel Bugloy Cruz at nilahukan ng lahat ng barangay sa buong Taytay katuwang ang iba't ibang ahensya. Makalipas ang isang taon, matapos ang masusing pag-aaral at pagpaplano, ay opisyal na binuksan ang dating dump site bilang Ynares Eco Park kung saan ay planong gawin nitong pasyalan para sa mga mamamayan ng Taytay.
Sinimula ng rehabilitasyon, paglilinis at pagtatanim ng iba't ibang punong kahoy. Ang dating lugar na nagdudulot ng kasulasulasok na amoy ay nagbibigay ngayon ng sariwang hangin para sa mga residenteng nananahan malapit dito. Nagsagawa ang pamunuang bayan ng pagtatanim ng kawayan sa pagsuporta ng punong lalawigan at punong barangay katulong ang Meralco Foundation at ALC Foundation. Magmula nang sinimulang buksan ang Ynares Eco Park ay patuloy ang pagtatanim, paglilinis at pagsasaayos ng nasabing lugar katulong ang iba't ibang voluntaryo sa mga paaralan at iba pang non-government organization o NGO. Umabot sa una, ikalawa at ngayon ay nalalapit sa pangatlong anibersaryo ang proyektong sinimulan 3 taon nang nakakaraan ay naging matagumpay. Serbisyong may puso't isipan, serbisyong nararamdaman ang kailangan ng mamamayan ng Taytay. Salamat sa malasakit ng punong barangay Captain Angel Bugloy Cruz, sipag ng punong bayan Mayor Janet de Leon Mercado, kalinga ng punong lalawigan Governor Rebecca Nini Ynares sa tulong ng ating Congressman Duavit at ang bangungot na dulot ng Mandilag Waste Site ay alaala na lamang.
At yan, ito ay pinasara at ngayon ay tinawag na Ynares Eco Park. No? Halos pang 2 taon na po ito nating ginagawa. Kinukumisan itong lugar upang magtanim ng mga puno, no? Magtanim ng mga gulay. Kung makikita nyo naman, yung iba dyan malalaki na. May mga gulayan din tayo dito. At dito rin natin ginaganap yung ating livelihood. Ito po, yung livelihood center na kung saan ang mga kababaihan, kalalakihan ay nagtuturo kung paano gumawa ng banig na gawa sa water lily. Pati tayo ng nagtuturo ng mga processing, no, yung paggawa ng tocino. Dito rin po natin ginagawa. Kung makikita nyo, meron din tayong team building area po dito na kung saan ay ang mga estudyante ay nandito upang magsagawa ng kanilang team building, no? At hindi lang mga estudyante, meron tayong kumpanya na pwedeng pumunta dito. Welcome na welcome po dito sa ating Ynares Eco Park sa Barangay Muzon, Taytay, Rizal. Ito po ay para sa mamamayan ng Taytay upang magamit natin ng wasto, no? Hindi na maging perwisyo itong lugar at maging sentro ng pagmamahal sa kalikasan. Opo, yung pong dating basura ngayon ay dinadala na po sa ating San Mateo Landfill, no? Doon na po dinadala ang lahat ng mga basura. Meron tayong transfer station, doon ay yung mismo scientific sa truck lang. So ngayon, ito pong dinadala yung basura ng bawat barangay, dinadala po sa Yan po yung ginagawa po namin ginagawa.